Ayan yung bahay ni tatay. Yung dalawang yan. Dati daw yan eh kapantay nitong kalsada. Ngayon kung makikita nyo, sa mga 12 or 13 feet yung lalim ng pinagbabaan ng bahay ni tatay. Yan po naman ay hindi biglang bumagsak daw, sabi ni tatay. Dahan-dahan. At yung mga kabahayan doon, marami mga kabahayan doon na nagiba at nagkabitak-bitak. Ito ay gumuho siya ng dahan-dahan, hindi naman pabigla. Kaya ganyan na medyo na-alerto pa yung mga tao, no? So wala masyado ditong nagiging casualties.
Ayan no, so approaching tayo sa sinasabi nilang bumigay na lupa dito sa ano no, Barangay Matinik, Lopez, Quezon. Baka rin na yung ano, may ano ba to? May nakalagay dyan na tent. Pwede kaya tayong dumaan, ayun. Ayun, may ano dito. Ay, ito na nga. Sa unahan natin. Eh, slow down. Road slips. Ayan oh, 50 meters ahead. Ito na nga siya. Oh, grabe yung nangyari dito, no? Ayan, oh, yung mga bahay sa baba. Tatabi tayo doon, titingnan natin kung ano nangyari dito. Dito tayo, tabi lang tayo dito sa gilid. Ayan, so nandito na tayo guys, sa Barangay Matinik. Ayan, may mga nagbabantay dito. Ayan. Ayan, dito sa parte na to, oh. Ito na po yung gumuhong ano.
Ha?
Ay, grabe, ano nangyari?
Bahay ko yun nandyan dalawa.
Ha?
Yan ang bahay ko yung dalawang yun.
Eh, dito ang bahay nyo.
Oh, yan yung dalawang yun sa may poste.
Yan po. Mismo yan, dalawang yan kanila.
Natangay, ano, natangay ho.
Oo, bumaba.
Bumaba.
Hindi natangay. Natangay nga, dito bubog na.
Lumubog na, ano.
Sada ho yan eh.
Eh, yung flooring ko, kapantay nito. Ng bahay, parehas. Oh, eh ngayon eh, oh, tingnan mo lang ang nangyari. Lubog na.
Kapantay dapat ng ano yan, ng kalsada.
Ang flooring ng bahay ko, kapantay ng kalsada nito.
Ah. Ah.
Gutter na ito. Ay, wala na.
Grabe, ang laki ng ano, no, malalim ho ng binagsakan, ng binabaan.
Sa baba po, madaming sira.
Sa ilalim din pa.
Dito sa ano, saan po ang daan? May daan po dito?
Ah, wala po. Dito po sa barangay lang.
Wala. Yan lang.
Sa kabila.
Hindi dyan lang, doon may daan doon ako. Sa yung dinadaanan
Wala din naman po Hindi naman sila makakalampas hanggang lang sila sa may center. Wala nang daan. Wala na ng daan.
Nawala ng daan.
Sa rilis.
Lahat sila nakakadaan dito.
Landslide.
Pag ganyan.
Kahit lakad ho, di na mapasok ng ano?
Ay, pwede po.
Pwede naman. Doon sa may nagtitent doon, pwede kaming pumasok doon. Ah, sige po. Silipin ko nga.
Ha? Alin?
Ayan, no. So, ito yung sitwasyon dito. Ito yung daw bahay ni tatay.
Ay? Nasaan?
Ito yung bahay ni tatay. Ayan, no. Dati daw yung bahay na yan ay kapantay nitong kalsada. Yung flooring niya ay kalibil nitong kalsada. Pero tingnan nyo naman kung gaano kalaki yung ibinaba. Sa mga 5 metro.
Sabi kayo? Ay,
Sino hong kasama nyo nakatira dyan?
kami ni Mrs. at saka yung ito, maganda.
Ah, misis nyo ito. Ah,
Saka yung, ano, yung mga anak ko, yung anak ko isang babae, may anak na dalawa, doon sila nakatira sa malaking bahay.
Itong ano, may green na ano.
Oo, yan.
Ay, grabe. Eh, anong oras ho ito nangyari?
Mag-aalas 10 ng gabi.
Eh, di tulog kayo noon.
Hindi, ako'y, palibasa ako'y mahilig manood ng TV.
Aha.
Ay di ako'y gising pa siya, si Mrs. Kalilipat lang din galing daw sa bahay, diyan kami natutulog ay. Tapos, abay, nandyan ah.
Ha.
Tingnan ko raw yung mga nagkakalabog at ano ba siya kakalabog dyan? Hindi ako masiyanan.
Aha.
Lumipat ako dito.
Mhm.
Parang may gumaganon.
Oh.
Parang may dumadaing na tao. Yung pagtingin ko, yung nakaganong simento, yung ganon lang kataas sa simento, putol na doon.
Aha.
Nagpunta ko dito, tinignan ko itong kalsada. Yung kalsadang ito, nakaganyan na yung ano, yung nahulog ng yan.
Wala na. Mhm.
Ay di sabi ko dun sa anak ko, ilabas mo yung ating single. At baka makulong, ay di hindi nailalabas.
Aha. Di na mailalabas.
Nailalabas lang, nakakaalis lang kami. Ay maya-maya utay-utay na nababangga ng lupa. Oh. Utay-utay naman, hindi
Ah, dahan-dahan, no? Hindi bigla.
naman bigla. Wala pa yung tubig, ah.
Ah, okay.
Walang tubig, hindi na ulan.
Mm.
Walang ulan.
Grabe, no? Ganyan, no, makikita nyo. Grabe. Ito talaga, dito talaga.
Ito nautay na rin bumitak, oh.
Ito, ano, unti-unti nang ano, bumibigay.
Bumibigay na. Tingnan mo yung dulo ng gutter na yung may orange na yun at oh, lumubog na. Kapantay kadugtong nung ano yung ano.
Lumubog na din. Ayun yung kapantay ng gutter na yon.
Oo.
Ay, grabe nangyari. Ay, itong bahay nyo tayo, no?
Yan ang bahay ko.
Dito dapat ang flooring niyan.
Yung flooring niyan, kalibre ito.
Ng semento.
Oh, ito, yung pang gutter ang nakalevel.
Oh, yung gutter.
Wala na sa gilid na nga Ayan.
Grabe ang... Halos 4 na metro.
Pero hindi man nagtutumba. Pero, kita mo yung mga, oh, ito mga loob talaga ito, yung flooring.
Ay, flooring, wala na. Nasira na ho. Ari yung malaki, nasira din yung loob.
Ay, sira din ang loob yan, oh. Kita mo rito ang angat, oh. Ayan, oh. Di ba dingding yan papaganyan, oh.
Oo nga.
Ayun, baga angat, oh.
Sira din.
Kaganyan ang angat, oh.
Ay, grabe.
Ganon din sa loob.
Grabe, no? Pwede ba kitang isama tayo? Puntahan natin doon saan mamaya?
Oo.
Ayan, puntahan namin yung bahay ni tatay dito na lumubog nung pagbigay nitong lupa. Ito pala bumigay ng dahan-dahan, hindi siya bigla.
<clears throat> Hindi, dahan-dahan. Pero walang ulan.
Dahan-dahan pala. Walang ulan, ano?
Kaya lang nagkaganyan na, at di, nung kinabukasan saka umulan.
Ayan, oh. Kita nyo dito, oh. Grabe.
Hindi pa naman
Ayan, si tatay po yung may-ari ng dalawang bahay doon. Tingnan nyo kung gaano kataas yung pinagbigayan, pinagbagsakan ng lupa.
<laughs>
Grabe. Kasing taas ng mahigit dalawang tao ho yung taas.
Oh, mahigit, oh. Mahigit pa sa 10 feet yan ay, oh.
Grabe.
Diba?
Mahigit po, nasa mga 12 or 13 ho.
12. Oo.
Mga 13 o 12 feet itong taas ng binagsakan. Anong ano? Ito, yung gutter, yun yung doon sa ano, sa kalsada. Ito yung tinutulayan natin ngayon.
Wala nang maniwala eh.
Ito yung gutter ng kalsada.
Wala nang maniwala na yung
Grabe.
flooring ng bahay ko ay kapantay nito.
Oo.
Ayan, oh. Oh, lumubog na yan eh, oh.
Kaya nga, ang galing ng pagkakabagsak, ano, parang hindi nasira yung lupa. <laughs> Grabe, nakakatakot.
Bumaba lang siya ng bumaba. At gumanon yan, ang sa ilalim dumaan yung lupa na iba. At yung release, gumanon-ganon, tapos gumanon, lumubo.
Bumengkong. May release po dito sa likod nyo, tay.
Ayan o, release yan, sa baba.
Ito, likod. Ayan, oh, grabe yung nangyari dito, oh. Sus. Ito yung tinutulayan natin. Ito yung gutter. Ayan pa yung kanal, oh.
O, ito, bumaba na rin yan, oh. Bumaba na rin yan, oh.
Ito. Ay, bumaba na rin ng unti-unti.
Oo.
Ito, tumuloy pa. Ayan, oh. Makikita nyo, bumababa pa rin siya ng tuloy-tuloy. Grabe talaga yung nangyari dito, oh.
Pero dahan-dahan na baba yan. Pag lakas ng ulan, saka yan lalapat.
Sus. Nakakatakot yung nangyari. Buti na lang hindi bigla itong bumigay tayo, no?
Ay, hindi naman, hindi naman. Yan, dito.
Dahan-dahan.
Yan. Yan ay nakaganyan pa yan.
Nakatagilid pa.
Oo.
Tapos,
Narito pa kami. Sabi ko, yan, ilabas mo yung motor. Doon sana pupunta. Ang alam doon, hindi pa bagsak.
oo,
Mas lalo mataas to, kagaya na.
mataas.
Ay, di ang ginawa ng anak ko, ipinatulak doon sa kanyang pamangkin.
Dito na umakyat.
Dito lang umakyat.
Hanggang sa nahulog po ng dahan-dahan ito.
Nung makalis na kami, pagbalik ko ganyan na.
Oo. Saan po kayo tumuloy, tay?
Diyan sa, ano, sa center.
Ah, doon kayo nag-evacuate.
Oh, diyan, sa baba. Yung center at saka yung Barangay hall magkatabi.
Magkatabi.
Mm-hmm. Tingnan mo naman ang butas na sa loob ng bahay, oh.
Ito yung bahay ni tatay. Dalawa yung bahay ni tatay.
Oh, ayan, oh.
Yung isang malaki, ito yung maliit. Kayo po ang nakatira dito mag-asawa, tay.
Oh, ito yung gagawin ko sana ng tindahan. Ay, naubusan ako ng, ano ay,
Ay, grabe yung flooring, oh. Lalim ng butas.
<laughs>
Grabe, oh. Tapos, pasok ko tayo, ha.
Eh, sige. Wala naman ng ano dyan.
Grabe yung, tingnan nyo naman yung anong nangyari dito sa bahay ni tatay, oh. Ayan, oh. Sus, nag-angatan yung mga semento. Tapos dito sa kabilang gilid ng bahay niya, ito yung ano, gutter. Pa dito.
Ayan, dati, oh.
Tapos, ayan, ito yung kasama ng kalsada tayo, ano ho?
Ito ang dating kalsada nung araw. Itong kalsadang ito, palaging na-landslide dyan sa tapat na yan dyan. Ngayon, 4 na beses itong repairin. Palima na yung ginawa ng iyang kalsada.
Itong mataas na to.
Oo.
Tingnan nyo na guys, oh. Itong kalsada na to, ayun yung kaduktong. Ayan, oh. Sa dulo natin. Kung makikita nyo. Grabe taas at ayan yung dito naman, oh. Diyan yung kaduktong, itong kalsada to, ayan yung gutter.
Yan, may gis yan, yan, may gis yan.
Ayan, oh, mga G's ang taas, ano.
Oo. Doon sa baba, mga 12, 13 siguro.
12, 13. Yan, silipin naman natin yung malaking bahay ni tatay dito sa isa. Eh, mga anak nyo po nakatira dito, tay.
Ganyan, ganyan. Oo, diyan nakatira yung aking anak na may dalawang anak. Isang binata at isang...
Ayan yung lupa, oh, laki ng bitak, oh.
Eh, wala, hindi naman yan tutuloy na.
Grabe.
Kung bagay nakasingaw na yan, hindi na yan ano.
So, ah, pinapalikas na talaga kayo dito, tay.
Pero ang aso napunta na doon. Oo, lahat na.
Lahat na. Ayan.
Ano na ito?
Ito yung malaking bahay ni tatay.
Oo, ayan, tama.
Na tinira naman nung anak niyang may asawa na, may mga anak na din.
Angat niya, oh. Angat niya, oh.
Yung poste. Ayan, oh, hiwalay na yung poste dito sa ano ng bahay.
<laughs>
Tapos dito bitak-bitak.
Wala na.
Kasi itong bahay na to, itong flooring na to ng bahay ni tatay. Yung flooring na yan ay kapantay sana doon ng kalsada.
Oo. Diyan, sa gutter.
Yun ang kapantay niyan. Sa gutter, oh.
Oo.
Yun ang kapantay ng flooring ng bahay ni tatay, yung gutter.
Bumagsak na ito, bumaba na ito.
Bumaba na. Pero doon hindi bumigay tayo, no?
Ay, hindi ba, hindi, ano yan, eh, bumigay na rin yan, kaya lang, ay ibig sabihin, matagal na, una pa yan.
Pero matagal na yata ang bagsak. Matagal na yan, una pa. Ay, sus.
Kumbaga, babala pala yan.
Bababa pala na ano, bibigay pala siya.
Babala.
Ayan, ito yung bahay ni tatay. Pasukin natin. Grabe yung semento, oh. Nag-angatan, tapos yung loob ng bahay. Ay, grabe tay.
Yan, ang aking ano.
So, ayan, oh, grabe ang bitak. Ano, hindi na ako marirepair to, tay, no?
Ay, hindi na, bibigyan daw kami kuno ng location na sadyang paglilipatan.
Ah, bibigyan kayo ng ano.
Oo, dahil nagpunta na dito si Governor at saka yung anak niya, si ano,
Gobernador ng Quezon.
si Helen Tan.
Linta. Sus, grabe. Maigi naman, mayroon kayong ano tayo.
Nagpunta na dito yung mag-ina. <clears throat>
Maigi naman at bibigyan kayo ng ano, yung lupang pagtitirikan.
Ay, pero hindi ako makikipagsiksikan sa kanila. Sa dami. Magugulo. Ayoko na magulo.
Sa bagay po, no. At saka, Ito, dito na ang kabuhayan nyo tayo, no?
Oo, ayan ang nyug na yan ay. Sige, kabuhayan na yan.
Itong sarili niyong lupain talaga to, Kalawakan.
Oo.
May ilang ektarya po itong lupa?
Ito ay humigit kumalang ito 3 hektarya at saka pwera yung nandun sa ibabaw.
Yung taas na yon. Mhm.
Yun ay kulang-kulang naman 1 hektarya. Nyugan din yun.
Ah, sus. Kaya no, pag
Eh dapat ito ay nyugan din ito.
ay, yung taas na yon.
Ay ito, taliis na ito.
Mhm.
Anong tabasin niya kalsada, yung gawain niyan? Pinagpaputulong nyug.
Tinanggal mga niyog.
Oo.
Mm. Pero binayaran po kayo ng tay.
Ay naku, kasi nyo lang bayad, 400 lang ang isang puno.
Eh, paano ho yung lupa?
Ay ano pa, 50
Square
square meter, 50 centavos ang ibinayad lang.
50 cent.
Alang,
<laughs> Ang baba naman.
oo naman. At, Diyos man, mangiyak-yak nga ako nung binabako na.
50 centavos lang per square meter? Grabe ang baba tay.
At ang nyug ko'y ganito rin namumunga.
Ay, grabe naman. Ay, grabe naman pakababa. Eh, ito po naman ay titulado tayo, ano?
Ay, titulado na ito, sa pangalan ko ito.
Ay, grabe naman. Ano naman nangyari? Dito sa baba tayo, may mga bahay pa ditong na ano. Gumuho.
Ayan, akin pa rin yung isang bahay niyan eh. Ang nakatira dyan yung isa kong anak.
Ah, ito.
Oo, ayan.
Pero hindi na gumuho yan, tay.
Hindi na.
Hindi na bumigay yan.
Diyan, may mga bakbak naman dyan. Tsaka ayun, kaya mo bumaba yung lupa yun, oh. Sa baba yun, oh.
Oh, ayun. Sa may ano, sa may baba. Yung may ano yan, sapa ho yan dyan?
Oo. Wala yung sapa dyan.
Hmm.
Pantay nga yan, eh, baba na yan.
Oo nga, dito hindi siya ano.
Kasi ito, tambak ito.
Ah, ito, tambak.
Oo, sibuhat yan sa gutter na yan, papunta rito.
Tambak.
Tambak ito, yung mga nyug na yan, matataas sa dyan yan.
Tambak siya. Mm.
<clears throat> Yan ay palibasa nasa mababa. Sa mababa yan.
Mm.
Ito namang mga nyug na ito, matataas na ito.
Ah, yung lupa na yan sa baba, yan talaga level ng lupa.
Oh, yan ang level talaga ng lupa.
Ito naman gaano ito kung kataas ng naitambak.
Ito, tambak na ito.
Mm. Mm. Pero hindi siya dumausdos ng ano eh, yung landslide, ano eh, parang buo.
Ay, hindi.
Parang buong isang tipak na
<clears throat> Yan, ang nangyari dyan, sa ilalim ng lupa dumaan. Kaya yun ay nailasig yung release.
nag-slide. Yung release na uso doon.
Oo.
Pwede ba natin puntahan yung release tay?
Ay, pwede.
Dito? Tara po.
Dito tayo dumaan para makita ko rin. Hindi pa ako nakakapunta dyan.
Ay, hindi pa kayo nakakapunta doon.
Doon ako nagdaan, nadaan at ayaw nga kami padaanin dyan ay.
Sa kabila.
Dito.
Ay, bakit ho? Gawa nung may tipak nga.
Ay, oo. Ay, hindi na yan.
Di kaya tayo pagalitan tay?
Ay, magagalit sila eh. Kita mo nagkakamera dun.
Oo. Oo nga. Tara. Puntahan namin ni tata yung release na bumaluktot sa paggalaw ng lupa. Ayan, dito kami dadaan.
<clears throat> Bagay, abutin ng ulan ah.
Huwag naman sana umulan tayo, no? <laughs> Kapag umulan, babalik na lang tayo. Ay.
Hindi naman ang lalaki ng bitak na yun.
Ayan. So, ayan pala, tambak.
Oh, yan na ang bitak na kaunti yan dito. Yan.
Ayan, oh, may ano,
Nasa dyan.
kaso na ano ng ulan to tayo, no? Natabunan ng ulan yung bitak.
Mm-hmm.
Mga baha. At kasi yun, tingnan nyo, yung ano, parang nagkaroon ng kanal. Gumalaw din yung lupa doon.
Oh, bumaba. Pero ito, hindi Ito gumalaw.
Ito tayo, ito parte pa ng kakalupaan mo to. Itong ito.
Oo, hanggang dyan sa may release na yan.
Ano po yung green na yan, tay?
Ano yung green?
Ito, itong building na yan.
Tangke ng tubig sa patubig sa barangay.
Ah,
Nahugot na rin yung ano doon.
Ayun, natanggal.
Natanggal na rin yung ito.
Natanggal yung tubo ng tubig.
Eh, nire-repair na yan at yan ay na hinugot yung tubo at gawa ng ano, hindi na ano, submersible yan ay nasa ilalim ng makina.
Ayun. So ito yung tangki ng tubig sa barangay dito sa Barangay Market po ito tayo, no?
Matinik.
Ah, Matinik, Barangay Matinik.
Oo.
Ayun, mga bahay doon sa ano.
Ang paligaya na dyan.
Sa baba. Ayan, oh. Ang laki din ng bitak dito. Makikita nyo dito, oh. Ayan, dito pa, oh. Ang laki ng bitak ng lupa. So maaaring itong tangki na to tayo, may bitak sa loob ito.
Ay maaari.
Maaari, no?
Tingnan ko lang kung may tubig pa. Pag kaya may tubig pa, ibig sabihin, buo pa, walang gumalaw sa loob.
Buo. Hindi siya na ano.
Pero pag wala ng tubig, ay, may tubig pa.
Ah, meron, malakas. Meron, buo, hindi siya maganda. Mabuti't hindi nabaak.
Hindi naman.
Ito, oh.
O, ayan o.
Grabe, may biyak pa. Ito, oh. Grabe yung mga lupa dito, parang ano. Ayan, oh, ang lalim, oh.
Malalim yan.
Lalim ng bitak.
Hindi na ito tutuloy, ganyan na lang yan.
Eh, malapit na ba sa dagat to tayo? Malayo pa.
Ayan, lalaw na ba ganyan? Ayan, oh, lalaw na ba?
Ah, dagat na pala ito.
Oo.
Doon na pasigan na pala ito. So malapit na lang pala ito sa dagat. So maaaring hindi na ito gagalaw, dito na lang ito po. Ano, kaya lang nangyari na nga, maraming mga bahay na ano. Dito tayo may mga bahay din kayang na ano dyan?
Diyan yung marami.
Yung ano na yan? Ayan, oh. Grabe, oh. Sus, nakakatakot po yung nangyari dito.
Doon tayo.
Kabila. Ayan, oh, ang laki, oh.
Malay mo, malalim yan.
Delikado yung ano tayo, baka mahulog tayo sa butas tayo, di tayo makaahon.
Hindi na.
<laughs> Ang lalim, oh. Dito kami doon tatay. Ano po nga po ang pangalan niyo tayo?
Dado. Dado ang palayaw.
Diosdado. Ano po yung apelyido niyo?
Candelero.
Candelero?
Oo.
Ayan, si Tatay Diosdado Candelero ang kasama natin ngayon. Ayan, oh, grabe yung bitak, oh, ang laki. Sus, nakakatakot yung nangyari dito. At maigi na nga lang talaga, dahan-dahan yung pagbibitak.
Ayan pala, nahubos na ano.
Ayan, oh. Sus, makikita nyo dito sa,
Tubo. Baka mahulog ka doon, malalim yan.
ayan, napakalalim. Kaya ingat-ingat kami ditong maglakad kasi yung mga bitak minsan hindi kita ng mata natin kasi takip ng mga vines, no, mga damo.
Ayan, nagpagbuka ng mga
Ayan, marami palang residente dito.
Ano,
Ay, ang dulas, nagdulas pa ako.
hindi
Ah, ito na yung release na sinabi niya, tay. Ayan, ito na yung release ng tren na dating release ng tren.
Dati
Ayun, nakatagilid na. Ayan.
pa mga bahay doon ng mga sira.
At doon. Tingnan po natin dito, tay. Sa dulo.
Ah, doon na pala sila dumadaan.
Ay, yun na yung daanan.
Dahil natatakot dito, gawa ng ito, baka raw mag-ano naman ulit.
Hindi umusad. Tatakot sila dito.
Oo, kaya
Pero parang dinadaanan ng motor dati ito, tay.
oo, street.
Ayan, marami pong residente dito sa parting ito. Sa baba sa nila tatay. Ayan, oh. Tingnan mo yung bahay doon, oh. Umangat na yung ano.
Ano?
Umangat na yung catwalk.
Aray na, ano, durog, tingnan mo.
Ayun, may bahay dito na gumuho. Talagang bumigay ng buo. Sus, grabe.
Durog-durog yung konkreto, tingnan mo.
Ayan, oh. Makikita nyo mga bahay dito.
Durog-durog.
Ito, itong bahay na to. Ayan, nangyari. Wala na ho mga tao to, tay.
Wala na, nandun na sa barangay.
Hindi na po natin pwedeng pasukin yan kasi baka magalaw ng konti yan, bibigay po yan. Ay, ito, oh.
Durog-durog.
Ay, grabe. Dito lang nga ako. Tingnan ko lang, silipin ko lang. Ayan, oh. So, itaas natin yung camera natin para makita niyo yung pinakaloob. Makikita niyo. Grabe yung nangyari dito. Ayan, oh. Sus. Magara po itong bahay na to.
Yan lang bahay.
Medyo magandang bahay po ito, tayo, no? Medyo ginastusan talaga yung bahay na yan, kaso wala na.
Ito, wala na. Hirap na. Ito mo lang sikti na yung ako lusog.
Ito. Ngayon tayo, silipin ko ito isang tay. Ay, itong isang to, oh.
Yung isa din siya. Pati haligi eh.
Ay, grabe. Ayan, oh.
Ay, dali pa rin pala.
Maigi itong isang, ay, bumigay din yata itong isang to. Oh.
Dali pa rin pala yung bakod na yan dyan. Eh.
Ay, itong bakod. Ano po ito? Bahay din.
Bahay din yan.
Ay, yung bakod tumabingi na. Pero sila dito hindi na ano yung bahay nila.
Bigat.
Hindi sila naabot. Ayan, so grabe yung nangyari dito sa Barangay Matinik. No, Lopez, Quezon.
Oo.
Ito daw yung nangyari nung Sabado ng alas 10 ng gabi po.
Oo.
Ayan, sila tatay. Maigi hindi pa tulog sila tatay nung nangyari ito. Namalayan daw ni tatay at may mga parang lumangot-ngot na tunog. Nung chinek ni tatay, wala na, mababa na yung bahay nila. Bumaba na dun sa level ng kalsada.
Nakalubog na.
Nakalubog na. <laughs> Grabe, no? So makikita nyo naman yung tulay, ay, yung tulay, yung release ng tren dito. Oh.
Ayan oh, pilipit na po yan.
Pilipit na ahot daw sungo.
Sus, grabe. Yung eskwelahan doon tayo, hindi po na ano,
Ay, yung siya may damage yung nasa ano sa likod.
sa likod ang may damage.
Oo, gawa ng bumaba na yung lupa. Eh, nabunggo ng lupa yung ano, yung tawag dito, yung likod ng yung pader ng school.
Opo. Pader ng school.
Kaya yun ay, ano na, hindi na rin mapapasukan.
Ayan, bye-bye namin ni tatay yung ano, grabe yung release, ayan oh.
Ayan, lumabas na dito ang tubig. Oh.
Ito, tubig. Kasi napapansin ko sa lupa dito, parang malambot tayo, no? Maano?
Malambot at may tubig sa taas.
Parang may tubig sa ilalim.
Oo, sa taas, gawa ng nanggagaling sa kalsada. Tingnan mo nangyari sa release, oh.
Ayan oh, grabe yung release, ayan oh.
Letter S.
Tapos bitak-bitak dito oh. Ayan. Ay, grabe. Bumaluktot at saka ano, gaano katibay itong bakal na to, release ng tren ito eh.
Ahot gusong na ang ginawa ay.
Pero lumiko. Gano'n na po katagal na hindi na nag-operate ang tren dito, tay?
Ay mga ano na, mga siguro estimate ko mga 15 anyos na.
Ay, matagal, sobrang tagal na po pala.
Oo.
Ayun.
Pero yung kailangan ito, tadadaanan na sana.
Ayan, may mga ano dito, may mga nakalagay na cordon.
Nung pista ng Naga eh, may dumamay sa nito. Oh, pati-pati oh, damay.
Ayan, yung patwalk. Yung patwalk, oh, lumundo yung mga patwalk. Lumundo yung iba tumaas, yung iba bumaba.
Eh, ready oh.
Parang papel na kinuyukot yung lupa dito.
Eh, ano ayo, tingnan mo.
Oh, yung release, makikita nyo.
Yan, nakakatakot yung pagbumigay yung release niyan.
Kasi pipitik po yan pag nabali.
Oo,
Kasi solid.
hindi mababali. Ito nga lang.
Yung release, delikado yung sa mga duktungan, may duktungan yan. Pag bumigay, pipitik yan kasi asero yan eh. Aserong bakal yan. Hindi siya basta-bastang naliliko. Kaya kung matatanggal yan sa pagkakaduksong, babalik yan sa pagkakatuwid. Pipitik ho yan. <laughs> Iiggas.
Para yung pala eh.
Parang spring po yan.
Oo. Yun, ang likod niyan.
Ayun yung ano.
Tanggal na yung bakal doon sa loob. Yung sa school na yun.
Oo. Ayun yung
Ayun, di may drum, ayun ang drum, nasa yung school na yun.
yun ang na-damage.
Oo.
So yun yung school dito, may isang classroom na na-damage.
Eh, drum na asul.
Pero dito yung mga kabahayan dito, banda rito, bago makarating ng school, eh hindi ito inabot ng ano. Makikita nyo walang bitak dito kasi yung patwalk, intact pa rin yung patwalk dito.
Oo.
Doon lang talaga sa may kila banda kila tatay, tsaka yung likod ni tatay, ito yung bahay nila.
Mabuti hindi dito inabot.
Hindi naman ha.
Ayan oh. Ang dami palang bahay dito, tay. Ang gaganda palang mga bahay dito.
Taga Cavite.
Magandang hapon po.
Ah, magandang araw, sir.
<laughs> Opo. Ayan. Saan na po tayo lalabas, tay?
Pupunta rin na. Ay, dyan na, sa barangay hall na tayo dadaan.
Dito, may labasan po dito. Ayun. Ah, sige po.
Sarado yata doon sa school ay.
Ayan, ito ay Matinik. Ayan, may nakalagay pang ano dun, oh. Barangay Matinik. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
<laughs> Ayan. Ay, ito, may hagdan tayo. Sarado dyan.
Sarado dyan.
Sarado dyan, ano?
Sarado dyan sa ito lang dito lang ito na labas sa pero may daan din doon sa ano. Sarado. Sir, pwede ka na umutor tayo.
Pwede na.
Pumayag ako ay area rin pa.
Maghihintay kita doon sa inyo, tay.
Ah.
Ah. Ayan, ito po yung pamahalaang barangay ng Matinik, Lopez, Quezon. Ayan, so hintayin ko na lang si tatay doon sa kanilang ano, kung nasaan doon yung kanyang asawa. So itong parte na to, hindi to inabot, hindi siya inabot nung pagguho ng lupa, no. Doon lang sa may bandang taas, doon sa bahay nila tatay. Magandang hapon po. So ayun, pag-ahon natin dyan, ayan na yung kalsada. Binaybay natin. Up. Ayan, makikita natin yung mga nakakordon doon sa taas. Doon yung motor natin sa taas na kami. Medyo malayo-layo yung ating lalakarin. Dito sa parte to, hindi bumigay. Walang bumigay sa parte to. So, kakawa yung bahay ni tatay, no? Grabe. Tapos itong daanan to, ito naman yung pababa ng school. So, magandang hapon po. <laughs> Ayan, so pinagbabawal daw tayong pumasok dun sa school. May daanan dyan pero pinagbabawal pumasok muna dun sa school. May makita natin walang tao. Ayan. Si tatay, iniwan ko muna dun sa barangay hall gawa nung papasirok siya ng kanyang voter's ID. Hindi ko alam kung anong mayroon silang fina-file ng mga papeles doon. Para yata sa ano dito, yung mga Naguhuan, no? Baka para doon yung ano, ID na papagawa niya. Ayan, no, so nandito po tayo ngayon sa Barangay Matinik, Lopez, Quezon, no. Makikita natin dito yung gumuhong kalsada. Ayan. Itong guho na to ay halos isang sityo, isang purok yung gumuho nito. Tinitingnan na po namin at hanggang mula dito sa kalsada na to, ayan yung bahay ni tatay, dalawang bahay ni tatay diyan ang gumuho. Yan ay parte dapat ng ano, kalsada, kapantay ng kalsada yan, no, ng bahay ni tatay. Eh, kaso nung gumuho ang lupa, ganyan nakababa siya ngayon. At yung mga kabahayan dyan sa baba, makikita nyo rito, ayan yung parte pa ng kalsada na bumigay din. At yung mga kabahayan doon, maraming mga kabahayan doon na nagiba at nagkabitak-bitak. Ito ay gumuho siya ng dahan-dahan, hindi naman pabigla. Kaya ganyan na medyo na-alerto pa yung mga tao, no. So wala masyado ditong nagiging casualties nung bumigay itong lupa. Ito yung sinasabi niyang motor na ilalabas mo.
Oo.
Ayan pala. Ano nga pangalan niyo?
Benito.
Benito?
Benito Candelero.
Candelero, no? Tatay mo pala yung kasama ko kanina, nag-ikot-ikot ko kanina. Ayun. Salamat. Saan kayo galing?
Nandiyan, naghahabal ako.
Ah, naghahabal ka. Thank you, thank you. <laughs> Subukan kong diretsuhin sa tulay. Dito sa may Roma.
Oo.
Di kaya maputik?
Maganda naman yun.
Di ba maputik ang daan?
Hindi naman nagpuputik ang daan dyan.
Ah, gawa nung may graba, no? Okay. Thank you, thank you.
Meron lang dyan kaunti-kaunti ano, yung hindi naman
Ah, oo. Try kong ano, puntahan. <laughs> Ingat po.